Hello, mga kalisten! Ayan, ang ganda ng aming araw ngayon kasi may blessing ang ating mga Felicitas. Ayan, may dumating silang ayuda ulit na nanggaling sa ating pinakamamahal na ka-listeners. Ayan, bago nating ka-listeners, bagong grasya si Felisa. Ayan, Kiara. Kiara. Ay, Kiara. Uy, halika rito. Mayroon kayong ano, may blessing kayo. Halika dito, dali, dali, dali. May blessing kayo doon, oh. May blessing ka doon. Dali, dito ka. Lumipat ka dito. Lipat ka dito sa kabila. Halika rito, ano? Halika rito, Kiara, kasi may blessing tayo. Ayan, dito ka. May blessing ka. Oo. So, ayan, mga kalisten, yung aming blessing, oh, kagagaling lang ng ating followers. Ayan, binigay niya po. Ngayon lang siya dumating yung kanilang blessing. So, eto guys, yung kanilang i-unboxing. Hindi namin alam kung anong laman ito, pero alam ko pagkain nila yata. Pagkain nila, oo. Pagkain, mga kalisten. Ayan, anong masasabi mo, Samba? Ha? Anong masasabi mo yung blessing nyo? Ikaw, ano, Felisa, may blessing ka na naman. Ikaw, Kiara. Ayan, guys. So, abangan nyo yung aming unboxing, mga kalisten. Ayan, una sa lahat, maraming salamat sa nagbigay ulit ng kanilang kailanganin sa pang-araw-araw. Ayan, mga kalisten, yung ating mga Felicitas, tuwang-tuwa sila, oh. Kasi may blessing. Ayan, may tumatawag. Ayan, may blessing kayo ulit. Huwag niyo akong tinatawagan kapag nagba-vlog kami, mga kibrang, di ba lang yuta. Ayan, o, di ba? Kiara, anong masasabi mo sa natanggap mong blessing, ha? Anong masasabi mo? Ayan. Ikaw, Felisa. Felisa, halika rito. Halika rito, Felisa. Dali, dali, dali. Yung kamay mo. Ha? Ano masasabi mo? May blessing kayo, oh. Ano masasabi mo? May blessing kayo. Ah, may blessing kayo ulit. Maraming salamat po ko naman. Ayan. Ito naman si Samba. Oh, Samba, halika rito, dali. Samba, tayo ka, tayo, tayo. Na ano na yung kamay mo. Ayan, oh, yung kamay mo napulipot na. Sandali, napulipot na, oh, ayan. O, dito ka, dali, dali, dali. Ba't mo inaamoy yung kamay ko? Ha? Ayan, guys, si Samba. Ano masasabi mo? Ha? Ayan, guys. So, bubuksan natin ito maya-maya lamang. At una sa lahat, maraming maraming salamat po sa nagbigay ulit ito. Ayan. Ayaw niyang pa-mention kung sino siya, pero alam niya sa sarili niya kung sino siya. Ayan. God bless you, mga kalisten. Thank you so much. Bye-bye.